Ayan, maligayang Pasko sa inyo. Medyo nakakatempt mag multi-day ride sa panahon na to. Siyempre ang daming mga bakasyon. Pero um, naisip namin na maganda ring panahon na to para magpahinga at mag-chill muna. And ganun yung gagawin natin ngayon. So sa ride natin ngayon, pupunta tayo ngayon sa Rizal at gagawin natin yung Sierra Madre Loop. Pero may konting twist. Hahaluan natin siya ng gravel na section.
Ang first part ng ruta natin ay pareho lang sa tipikal na Sierra Madre Loop. Mag-uumpisa sa Marilaque Highway, papuntang Silangan. Pagdating sa Barangay Cuyambay ay papasok tayo pakanan sa looban ng Tanay. Tatawirin ang mga gravel roads papunta sa Sitio Rawang, Barangay Tandang Kutyo, kung saan may mga naghihintay na magagandang tanawin ng ilog, talon at kakaibang rock formations. Tatagos tayo sa Tanay Sampaloc Road hanggang magtagpo sa Manila East Road, pabalik sa ating starting point. one hundred ten kilometers ang haba ng ruta natin at may elevation gain na one thousand seven hundred meters.
Medyo gagamble tayo ngayon. Pero sana tama yung nakikita ko sa mapa at makakatagos tayo sa Tanay Sampaloc Road. Dahil kung hindi, magbabacktrack tayo and malayo-layo ang ating ikot. Kaya medyo <laughs> aasa tayo sa swerte ngayon.
Last weekend na bago magpasko itong ride natin. At medyo tama rin siguro ang desisyon namin na dito muna ang ride sa malapit. Kapag manggagaling ka kasi sa Metro Manila, grabe ang traffic sa kalsada. Ang daming mga tao ang naghahabol ng mga bibilhin para sa Pasko. At hindi ko na na-video pero naipit kami ng traffic sa Antipolo nung pauwi na. Kung nasusundan niyo ang channel, ilang beses na rin nating naitampok itong bahagi na ito ng Marilaque. At marahil ay pamilyar na kayo sa mga ahon na kailangan nating harapin. Para sa mga bago lang, may four notable climbs tayong ahonin. Boso-Boso, Cottage Gardens to Radar, Big C to Sierra Madre, at Teresa Zigzag. May mga short climbs din in between. Kilala talagang maahon ang ruta na to pero kakayanin naman kung dadahan-dahanin. Ang gusto ko dito ay ang view ng kabundukan. Hindi nakakasawang balik-balikan. Maambon buong umaga nitong araw na to, na parang laging natataon na lang kapag nag-off-road kami. Okay siya dahil hindi mainit pero magiging maputik naman ang trail, kaya posible maging madulas at delikado. Buti at hindi masyadong technical ang ating ride ngayon.
One long climb down. More to go. <laughs> Ah. Pero actually, actually hindi naman tayo fully nagagamble dito. Um, siguro two years ago, nagganon na kami, nag-camping dun sa Dagat-Dagatan Campground sa Barangay Cuyambay. May nakausap ako doon na isang local na sinasabi niya yung daan daw doon makakatagos hanggang sa ano, um, Tanay Sampaloc Road. Ang worry ko lang baka may nagbago over the past few years na sarado na siya. Medyo maulan tong araw na to. Sana lang hindi masyadong maputik mamaya pag nasa gravel section na tayo. Siyempre, for safety purposes, tsaka nakakatamad maglinis ng bike. <laughs> Pero actually, ang sarap magbike sa ano, ganitong panahon. December time. Medyo malamig na. Kaya parang ang tagal din bago makaramdam ka ng pagod. Bagay na bagay talaga mag long ride. Sarap ng hangin ah. Huwag lang lumakas. <laughs> Huwag lang maging ulan talaga. Yan na si Bea.
Kung napansin nyo, naka-M T B na naman tayo. Gusto ko sanang gamitin ng road bike ngayon. May in-order kasi akong gravel tire at gusto kong subukan kung gaano ba to ka-effective. Pero mukhang tama lang din na nag-M T B tayo dahil sa weather ngayon. Pagpapaliban na lang muna natin ito sa ibang rides.
Ang hirap lagi ng section na to. <laughs>
Ramdam na medyo madulas ang kalsada ngayon, kaya maingat kaming lumusong. Lalo na dito sa tinatawag na Big C o Devil's Corner na kilalang bangkingan ng mga nagmomotor. Pero umulan man o umaraw, dapat talagang alerto tayo dito. Madalas kasi ang aksidente sa area na to. Masaklap pa kung madamay lang tayo kahit tayo pa ang nag-iingat.
Ito yung papunta sa Santa Ines. Yan. Someday mag-ride din tayo dyan.
twenty fifteen pa ata yung huling pasok ko dito sa Santa Ines, nung nag-ride kami sa Kinabuan Falls. Balita ko, madami nang nagbago at malayo na ang naraabot ng kalsada. Sarap magbike dito, pero mountain bike territory na. Naalala ko noon, mahigit twenty ata na river crossing ang ginawa namin. Sa ride natin ngayon, meron din tayong tawid ilog, pero maliit at madali lang naman.
Bago tayo umabot sa Sierra Madre Hotel, ano tayo doon? Kakanan sa arko ng ano, uh, Barangay Cuyambay. Pagpasok doon, merong matirik na lusong kagad yun. Tapos eventually, ano na, um, mapupunta tayo sa gravel or unpaved roads. Doon nag-uumpisa ang unknown. At sana, sana tama ang kutob namin. Eh, kasi kung sakaling dead end yung mapuntahan namin, ang hirap ng ahon pabalik. May nagbukas na naman ng aircon. <laughs> Biglang lumamig. Medyo mataas na rin kasi talaga yung ano, um, elevation natin. Ayan, kakanan tayo dyan sa arko dyan. Okay, pumasok na tayo dito sa ano, sa looban ng Cuyambay, Barangay Cuyambay. Tapos, ang plano, kung gumana, uh, pag diniretso natin to, actually hindi siya talagang diretsong diretso. Matatagos natin ang Sitio Rawang, Barangay Tandang Kutyo, sa Tanay Rizal pa rin. Matarik talaga yung lusong dito. Ito yung pinagdarasal ko na hindi namin kailangang ahunin ulit. Wow! Ganda ah. Ang sarap magbike dito. Ang tahimik. Wag lang biglang umingay. <laughs> Kailangan talagang gumana tong ruta na to. Oo, ayokong akyatin to. <laughs> Lalo na to, ayokong akyatin to. <laughs> Okay. So merong mga ano dito, resort tsaka campgrounds sa area na to. And testament lang yun sa ganda ng lugar na to. Kung gusto mo ng tahimik at makakapag-relax ka na lugar, maganda tong area na to.
Dito sa ride natin ngayon, bukod sa gusto nating explore ang gravel roads ng Cuyambay papuntang Sitio Rawang, plano rin nating mag-side trip sa magandang spots na madadaanan natin. May mga sikat na puntahan doon sa bahagi na yun ng Tanay, gaya ng Calinawan Cave, Daranak Falls at Paglitaw Natural Pool. Pero ang initial plan namin doon ay siguro yung tinatawag na Pupot Cave and Spring. Parang maganda din kahit hindi kasing sikat ng mga ibang destinasyong nakapaligid dito.
Adventure na naman. <laughs> So nakaisang river crossing na tayo. Pero tingin ko isang river crossing lang naman ang gagawin natin. Last na yon. Pero hindi yun yung huling ilog na makikita natin. Andito tayo sa Dagat-Dagatan campsite tsaka sa ano, ah, Rainbow Forest Resort. Ang kulit lang. <laughs> Out of nowhere, merong ganito. <laughs> Sa gitna ng kawalan. Pero nag-ano na kami dito dati, nag-overnight, nag-camp na kami dito sa Dagat-Dagatan. Kaya medyo familiar ako up to this point ng ruta natin. So after nito, ayun ang medyo unknown pa. Pero may napagtanungan kami ngayon lang na ganun din, ah, fifty fifty. Merong nagsabing pwedeng makadaan, meron ding nagsabing hindi. So malalaman na lang talaga natin kung gagawin natin. May ilog, may lawa. Ito ba yung tinatawag na ano, proper gravel? Medyo technical din tong climb na to ah. Madulas. Mabato.
Nakakamiss din talaga magbisikleta sa mga trail at gravel roads. Yung chill ka lang habang ini-enjoy ang nature. Malayo sa usok at ingay ng syudad. Sana lang nga ay madami pang mga ganito na hindi kalayuan sa Metro Manila. Sa totoo lang, ang nagpaengganyo talagang magpapasok sa akin sa libangan ito ay yung idea ng pagbibisikleta sa ganitong mga lugar. Kaya pinag-ipunan ko din talaga noon para makabili ng M T B na gamit ko ngayon. Matagal ko din tong gamit at kung saan saang trail din tayo nakapunta.
Wala kaming buwelo. Kaya talaga namin sa totoo lang eh. Pero gusto lang namin maglakad para lang makapag-unat. <laughs> Pero ayun, walang buwelo. Natut natutumba kami pag ano, um, tinatry namin i ano, ipadyak.
Dapat naka-road bike ka.
<laughs> Tama. Para wasak ang bike mo. Okay, andito na kami sa, according sa nakausap namin, Sitio Real Gate. Ayan. So pag diniretso daw namin to, marami kayong matatagos. Punta sa Sitio Rawang, tapos yun nga, uh, Calinawan Cave, at marami pang iba. Wow, may mga ano, naliligo.
Andito na tayo sa Sitio Rawang, Barangay Tandang Kutyo. Gaya ng nasabi ko, may ilan ding mga puntahan dito.
Ayan, doon tayo kaliwa ata. Okay.
Karamihan may entrance fee. Meron ditong likuan pabalik sa main road, pero gusto muna nating i-explore kung hanggang saan ba aabot itong gravel road. Umaasa ako na may tagusan, pero kung titingnan mo sa mapa, mukhang dead end.
Ah, ito na yung paglitaw.
Saan sir? Sa paglitaw?
Hindi po. May daan po ba dito? May dead end na po ba to?
Mahirap na ako kasi daan dyan eh. Ilan na ako ano nyo, tapos mabato na.
Ah, wala na. Talagang ano na, no?
Pabalik din kayo.
Oo.
Bakit tingnan nyo, kakain lang ninyo yung bike.
Oo, oh, mag-aakayin yan. Paakit kasi yun eh.
Kaya niya yun pag kinakaya niyo yung bike.
Sa dito, kayo dito, pabike, pala, palabas kayo.
Oo. Siguro magpi-picture lang.
Baka mamaya, maligo pa ako kung sasakay masud ko sa may kagubatan.
Oo. <laughs> Sige ho, thank you. So, ito yung entrance sa ano, uh, Paglitaw Natural Pool. Yun ata ang pangalan nun. And kung didiretsuhin yung ito, itong kalsada na to sa likod namin. According sa nakausap namin, ano na daw siya, uh, aakayin na namin yung bike. Uh, paakyat.
And hindi na niya nire-recommend. And tinitingnan ko rin sa mapa, parang putol yung, uh, yung trail, parang putol siya. Pero siguro kung pipilitin mo, makakatagos ka raw sa bayan. Magbabacktrack lang kami dito sa uh, sa kalsadang to until meron kaming lilikuan sa kanan pa ano, matatagos namin yung highway. Pero bago yon, meron muna kaming isang side trip. Gusto naming ano, pumunta sa tabi ng ilog para makapag ano, banlaw-banlaw man lang.
On the way tayo sa Pupot Cave and Spring, o ayon sa mga karatula dito, Pupot Bukal. Medyo looban na ito pero makikita naman sa Google Map yung location. Pinili namin dito dahil parang hindi pa siya ganun kakilala at parang maganda din base sa mga larawang nakikita namin. May passage fee na thirty pesos at may parking area din para sa mga may dalang sasakyan.
Yan ata yung tinatawag na Pupot Cave.
Eto na siya, ang Pupot Cave and Spring. At hindi kami na-disappoint sa nasilayan namin. Maganda siya gaya ng mga nasa larawang nakita namin. Malinaw ang tubig at may malalaking rock formations na inukit ng ilog sa mahabang panahon. Mukhang mababa ang tubig ngayon kahit umaambon buong umaga. Mas lalo na siguro kapag summer. Pero dahil dito, mas madaling ma-access yung mini waterfalls. Mukhang bahagi itong pupot ng network ng mga ilog sa bahaging ito ng Tanay. At malamang ay baka konektado din ito sa talon ng Daranak at Batlag.
Ganda ng puno.
Ang ganda nung ano, nung river, pati yung cave. And relatively speaking, sa compared sa mga um, iba pang mga ilog na medyo malapit dito sa area na to, malinis siya actually. Malinis and maganda. Maganda yung mga rock formations. Meron ding cottage kung gusto nyong magrenta. Parang may shades yung aso. Pabalik na tayo sa main road. Yung pinasukan natin kanina, yung bridge, yung Rawang Bridge. Pabalik tayo doon. Um, and then from there, merong kanan na lilikuan and matatagos natin yung ano, um, portion ng Tanay Sampaloc Road and then eventually yung Manila East Road. Medyo maraming surprises yung ride natin ngayon, pero actually mga good surprises naman. Medyo matagal din kami hindi nakapag-gravel o trail, kaya enjoy. <laughs> Ito, itong daan na to, makakapunta ka rin ng ano, ng Daranak Falls. Pero hindi na tayo pumunta ngayon.
Ang bilis din talaga ng panahon, no? Ilang araw na lang ay bagong taon na naman. Gusto namin gamitin ang pagkakataong ito para sabihin maraming salamat sa inyong pagsuporta sa ating channel. May mga pinaplano tayong big rides, kaya ipagdarasal nating matuloy ang mga yon. Pero for now, hanggang dito na lang muna siguro tayo. At kita-kits na lang next year. Mabuhay kayo!